Isang magandang umaga po sa inyo ng araw ng Sabat, mga kapatid. Yan, kamusta po kayo ngayon? Yan, October 28 ngayon at kami ngayon ay nasa Baguio. Yan, medyo malamig dito at tuloy-tuloy pa rin ang ating pong pag-aaral. Mas maraming nagtatalagang mga miyembro. At ngayon, maraming mga layman na narito sa Baguio upang matuto ng salita ng ating pong Panginoong Diyos. Ito po yung Festival of the Leyte. At tayo po ay manalangin para po sa ating pong pag-aaral ngayong umaga na ito. Aming Diyos na tagapagligtas, na makapangyarihan sa lahat, na siyang nagbigay sa amin ng buhay, na siyang nagbabago ng puso't isipan namin, kami po'y lumalapit sa inyo at aming idinadalangin ang aming pong pagtatalaga sa inyo pong gawain, O Diyos. At aming dalangin ang Gawa chapter 2, 46 to 47 na aming maintindihan ito at ma-apply sa aming pong buhay. Salamat po, O Diyos, sa pagdinig ng aming dalangin sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. Sabi po dito sa nasabing talata na ipinalangin natin sa Gawa chapter 2, at araw-araw habang sila'y magkakasama sa templo, sila'y nagputol-putol ng tinapay. Ang sabi po dito, nagputol-putol sila ng tinapay sa bahay-bahay at nagsalo-salo na may galak at tapat na puso na nagpupuri sa Diyos at nagtatamo ng lugod sa lahat ng tao at dinaragdag sa kanila ng Panginoon araw-araw ang mga naliligtas. So dito po mga kapatid, umaanib, automatic nakaanib ng church ang mga nanampalataya at naligtas sa mga panahon na yun. Ano po ang ginagawa nila? Sila nagpuputol-putol ng tinapay. Araw-araw sila, no, nasa templo, no, mga kapatid. Araw-araw habang sila magkakasama sa templo. Kasi nga sa panahon ng Pentecostes talagang sila nanalangin at sila nagministry. Kumbaga, ang tawag natin dyan ay crusade o evangelism. So napakahalaga pala na magawa natin ito, no? Kaya sa susunod na panahon, sa susunod na taon na pangangaral natin ay ating pong gagawin ito, experience natin, ating pong ipapractice ito, ito pong style o technique ng mga apostol, kung paano sila nangaral sa mga panahon na yan. Idadalangin natin sa Panginoon, mga kapatid, no, na talagang tayo ay talagang mag-spend ng time sa ating pong Panginoong Diyos. Sabi po dito sa ating pong pag-aaral, sa ating devotional, ang bawat kaluluwang tunay na nagbalik loob ay magnanais ng matindi na dalhin ang iba mula sa kadiliman ng kamalian tungo sa kamangha-mangha, kamangha-manghang liwanag ng kaluwalhatian ni Hesukristo. So sabi po dito, kung tunay na tayo ay nagbalik loob, sa ating pong Panginoong Diyos. At kung tunay na tayo ay tumanggap sa ating Panginoon, ating pong tatanggapin yung liwanag ng kalwalhatian ng ating Panginoong Jesus. Hindi darating ang dakilang pagbubuhos ng Espiritu ng Diyos na nagbibigay liwanag sa buong lupa ng kanyang kalwalhatian hanggang sa magkaroon tayo ng naliwanagang mga tao na nalalaman sa pamamagitan ng karanasan kung ano ang kahulugan ng pagiging kamanggagawang kasama ng Diyos. Kasi yan pong kamanggagawa ng Diyos, hindi yan maintindihan ng mga alagad noon eh. At naintindihan lang nila yan nung si Jesus Christ ay umakyat sa langit. Naintindihan lang po nila yan na maging kamanggagawa ng Panginoong Diyos nung umakyat si Jesus Christ sa langit at sinabi ng banal na Espiritu na siya ay bababa muli. Ang sabi ni Jesus Christ sa Acts chapter 1, mag-antay muna kayo rito, manalangin muna sa Panginoon at bago kayo lumabas at kayo mapuspos ng banal na Espiritu. So yan ang sinasabi ng banal na kasulatan, mga kapatid ko, no? Kailangan po ma-revive ang bawat isa sa atin bago tayo makapangaral ng mahusay. Yan. Sabi dito, kung mayroon tayong ganap at buong pusong pagtatalaga sa paglilingkod kay Kristo, kikilalanin ng Diyos ang katotohanan ito sa pamamagitan ng pagbubuhos ng kanyang Espiritu ng walang sukat. Subalit hindi ito mangyayari habang ang pinakamalaking bahagi ng iglesia ay hindi mga manggagawang kasama ng Diyos. So dito po mga kapatid ko, no, ito'y malungkot, no? Hindi maibubuhos ang banal na Espiritu ng sagana kung ang church o ang mga kapatiran ay hindi maunawaan ang pagiging kamanggagawa ng Diyos. Ibig sabihin, ang church ay dapat na sending capacity, hindi sitting capacity. No? Ibig sabihin, ang church ay dapat na humahayo. Hindi maibubuhos ang banal na Espiritu sa buhay natin, sa mga mananampalataya, kung ang church ay walang balak na mangaral. Kung ang church ay hindi maintindihan muna na tayo ay kamanggagawa ng ating pong Panginoon. So dapat number one na maintindihan natin yan bago tayo mangaral, bago tayo lumabas. So ito ang dapat nating introduction sa ating pong buhay. Ito ang dapat nating unang ginagawa. So ito'y napakaganda at napakakagilagilalas na dapat na mangyari, mga kapatid. At ito ay dapat nating maintindihan sa ating pong buhay, buhay mananampalataya. At sabi pa dito, hindi maibubuhos ng Diyos ang kanyang espiritu kapag labis na nakikita ang pagiging makasarili at pagpapakasaya sa sarili.
Kapag nananaig ang isang espiritu, kung sasalitain ay maghahayag ng kasagutan ni Cain, ako ba'y tagapagbantay ng aking kapatid? So yan po mga kapatid, ano? Ha? Katulad ni Cain, makasarili. Hindi ako tagapagbantay ng aking kapatid. Hindi ako tagapangaral o hindi ako tagaakay ng mga kaluluwang nawaglit. Hindi po mga kapatid, huwag tayo maging makasarili. Huwag tayo magpakasaya sa ating sarili, kundi ating tignan na tayo ay may responsibilidad na akayin, alalayan ang mga kaluluwang nawaglit. Ano, ibubuhos ang banal na Espiritu, ang paggabay ng banal na Espiritu sa bawat isa sa atin. Kung ating maunawaan na hindi ang ating sarili, kundi ang ating Panginoon. Na tayo ay gagawa sa gawa sa bukiran ng ating Panginoong Diyos ng mahusay at ayon sa kanyang kalooban. Sabi pa dito, kung ang katotohanan para sa panahong ito, kung ang mga tandang kumakapal sa bawat dako na nagpapatotoo na ang wakas ng lahat ng bagay ay malapit na, ay hindi sapat upang pukawin ang natutulog na sigla ng mga nag-aangking nalaman ng katotohanan. Kung gayon, kadiliman na katumbas ng ilaw na nagliliwanag ay aabutin ang mga kaluluwang ito. Sabi dito mga kapatid, ano? Oh, kung sa panahon natin ngayon hindi natin mapagtanto na ang wakas ay malapit na. Para kasing sa panahon natin ngayon, parang mahaba pa ang panahon, ano? Ang buhay natin ay paikli ng paikli. Yun ang totoo doon. At ang panahon ay hindi natin alam, di ba? Dapat natin makumbinsi ang ating sarili na ang panahon ay malapit na. Kaya dapat tayo ay gumawa sa gawain ng Panginoon. Kaya tayo ay magasik ng mabuting balita, ng pabalita ng kaligtasan. Kasi kung walang aabot sa mga kaluluwa na ito, ang Diyos ay gagawa ng paraan. At nakakahiya naman sa atin at insulto naman sa atin kung gamitin ng Panginoon ang mas mababa pa sa atin. Di ba? Oh? Sabi nga doon sa banal na kasulatan, maging yung bato ay pwedeng kumatok sa mga tao. Oh? Yun nga, donkey, ginamit ng Panginoon para magbalik loob ang isang tao. Oh, grabe, ano? Hayop pag ginamit ng Panginoon. Eh tayo tao, may sarili tayong lingwahe, may lingwahe tayo, naintindihan tayo ng ibang mga tao. Kailangan tayo ay magpagamit sa gawain ng Panginoon. Ang sabi dito, walang anyo ng katwiran para sa kanilang pagwawalang bahala ang kanilang ihaharap sa Diyos sa dakilang araw ng huling pagtutuos. Walang dahilang ihahandog kung bakit hindi sila namuhay at lumakad at gumawa sa liwanag ng banal na katotohanan ng salita ng Diyos. So dito, no, kapag humarap tayo sa ating Panginoong Diyos, ano sasabihin natin sa Panginoon? Panginoon, ay salamat ay matagal ako natulog at minti ko kayo. <laughs> Dapat, ano, salamat Panginoon, dumating ka na at itong mga kaluluwa na naghihintay din sa inyo pong pagbalik. Salamat po, Panginoon. Magandang sabihin yun. Kaysa pagdating ng Panginoon na tayo, ano ang nagawa ko sa gawain ng Panginoon? Di ba?
At masarap na sumalubong sa ating Panginoon na tayo ay alam natin sa ating sarili, nakagawa tayo sa bukiran ng Panginoong Diyos. At nang gayon, maihayag sa mundo pinadilim ng kasalanan sa pamamagitan ng kanilang pag-uugali, kanilang pakikiramay at kanilang kasigasigan na hindi mapapabulaanan ang kapangyarihan at katunayan ng mabuting balita. Yan. Ang mabuting balita, mga kapatid, ang mabuting balita ay si Kristo ay nagkatawang tao, namatay at muling nabuhay para po sa bawat isa sa atin. At yung mga tumanggap kay Jesus Christ ay dapat na sumunod ayon sa kanyang kalooban dahil ito ang pinakamabuting bagay na dapat nating gawin at dapat nating naisin, ang sumunod sa kanyang mga katotohanan. Kasi kung hindi tayo susunod sa ating Panginoong Diyos, pagkatapos na tayo manampalataya sa Kanya, ang lahat ay walang kabuluhan. Kailangan magtalaga, mga kapatid. Kailangan magtalaga sa gawain ng Panginoon. At ngayon, ano, mas marami ang dapat na magtalaga ng mga membro ng mga mananampalataya sa gawain ng Panginoon. Kailangan magtalaga tayo sa ating dakilang Diyos. O, hindi lamang ang mga ministro, kundi pati mga laiko. Yan. Kaya tayo may Festival of the Laity. Pinalalakas natin ang layman sa ating pong Central Luzon Conference na tayo nagkakaroon ng programa ng Discipleship Ministry. Sabi dito, ang hindi nagbibigay ng lahat ng kanilang makakaya upang hikayatin ang tao sa pamamagitan ng alituntunin at halimbawa na tanggapin ang nagliligtas na biyaya ni Kristo. So hindi lang ministro, no, hindi lang mga pastor ang dapat na tumanggap sa kaligtasan. Hindi lang dapat mga pastor ang magtalaga sa gawain, kundi pati ang mga laiko, ano? Pati po ang mga layman, o kahit ordinaryo man tayong tao, ordinaryo man tayong mananampalataya, kailangan tayo ay maglingkod sa ating Panginoong Diyos ng mahusay ayon sa kanyang kalooban. Yan, maglingkod tayo sa ating Panginoon na walang pag-aalinlangan kasi tayo ay kailangan ng Panginoon sa gawain. Sabi dito, kasama ang kakayahan at kahusayang makitungo, kasama ang karunungan tinanggap mula sa itaas, dapat nilang hikayatin ang mga tao na pagmasdan ang kordero ng Diyos na nag-alis ng kasalanan ng sanlibutan. So yan lang yung task natin, mga kapatid, ano? Na hikayatin natin ang mga tao na mag-focus kay Jesus. Kaya sa ngayon, malapit na naman yung December, no, yung pong Pasko, na mga tao ay nagse-celebrate daw kuno ng birthday ni Jesus. Pero hindi naman nakafocus kay Jesus, kundi sa tiyan, di ba? Binubusog ang tiyan sa mga mata. O, nakafocus sa sarili, in short, ang mga tao sa December, di ba? Ano matatanggap na regalo, ano ibibigay na regalo?
hindi nakafocus kay Jesus. Dapat na maakay natin sila na mag-focus sa ating pong Panginoong Jesus. Pero bago natin gawin yan, kinakailangan gawin muna natin yung ginawa ng mga apostol na sila'y nagkaputol-putol ng tinapay sa bahay-bahay. Ano? Grabe, no? Nagsalo-salo, nagalak, may galak at tapat na puso, nagpuri sa ating Panginoong Diyos. Araw-araw yun. Tapos, nanalangin sila, nagabayan sila ng banal na Espiritu, at sa bawat araw-araw din, marami ang tumanggap sa ating Panginoon na naligtas sa biyaya ng ating pong Panginoong Diyos. Anong mahirap na mangaral sa panahon nila, sa panahon natin? Well, parehas lang ng sitwasyon, mga kapatid. Halos parehas lang din ng kahirapan. Sa panahon po nila, bawal mangaral. Kasi nasa Roman Empire sila. Remember? Yung mga emperor noon, mga Roman governor noon, nagdi-demand ng pagsamba. So, ibig sabihin, kapag may iba kang sinasamba, may iba kang ipinoproclaim, ibig sabihin, may iba kang governor at threat sa kanila yon. Pwede ka nilang ipakulong at ipapatay. Ganyan nga ang nangyari sa mga apostol. Sa atin naman, yes, may internet, madali tayo makapangaral, pero marami namang kaagaw, di ba? Marami mga entertainment naman sa online. At yung ibang pangangaral natin, hindi napapansin. Pero may makakakita. Ang mga tao naman ngayon, sobrang busy naman na. Sobrang abala naman na. Unlike sa panahon nila, konti lang yun din, wala pang masyadong, yun lang ang kalaban nila na relihiyon, yung gobernador, yung emperor. Hindi katulad ngayon, marami ng denomination. Kaya halos parehas lang ng paghihirap. Pero ang pinaka-the best dito, parehas lang din na Panginoong Diyos ang gumagabay sa panahon nila at sa kapanahunan natin. Kailangan parehas lang din ang ating paglapit sa Panginoon. Na tayo ay unang lalapit sa Panginoon, hihingi ng patnubay at tayo ay hahayo. Kailangan na magtalaga tayo, mga kapatid, now na, dahil malapit na dumating ang ating pong Panginoon. Mas malapit na nung unang ipinangaral ito sa mga alagad. Kasi sa panahon nila na sila ay nananalangin din na malapit na dumating ang Panginoon. Kung malapit na sa kanila, mas malapit na po sa ating pong henerasyon. Kaya po sa umaga na ito, isama po natin ang bawat isa sa panalangin. Bigyan tayo ng lakas ng Panginoon, bigyan tayo ng katalinuhan ng Panginoon, bigyan tayo ng karunungan ng Panginoon, at tulungan tayo ng ating Panginoon na manalangin para sa mga kaluluwa na mga nawaglit, no, na sila'y pabalitaan. At ang bawat isa sa atin ay magtalaga, ordinaryong miyembro man tayo o tayo ay ordinaryong mananampalataya, magtalaga tayo sa gawain ng ating Panginoon Diyos. Dahil yan ang the best sa ating Panginoon. Yan ang tinitignan niya at yan ang gusto niya at yan yung panalangin niya doon pa lang sa Acts 17 na tayo ay magkaroon ng pagkakaisa na gumawa sa bukiran.
So happy Sabbath po sa inyo pong lahat mga kapatid. At tayo po ay magkakaroon ng prayer. Ang inyo pong prayer request ay i-type niyo po dyan sa comment section. Babasahin niya ni Brother Melvin. Yan. Pagkatapos po ng isang awitin, papuri sa ating Panginoong Diyos. Mabuhay po tayong lahat sa piling ng ating Panginoon. Tayo ay maghintay sa kanyang pagbabalik. Tayo ay magtalaga ng ating po mga puso't isipan sa paglilingkod sa ating Panginoon. God bless po sa inyo pong lahat, mga kapatid.
Amang banal na makapangyarihan sa lahat, nagpapasalamat po kami sa umaga na ito na lubos nyo kaming sinamahan araw-araw. Binigyan kami ng sapat na natulog at binigyan kami ng napakagandang gising ngayong umaga na ito. Muli kami makabalik, makapakinig na inyong mga aral. Paalala po sa amin ng mga nakakalimot. Salamat sa mga puntos naming narinig ngayong umaga na ito, lalong higit sa aming mga pusong makasarili. Naway tulungan nyo kami na huwag maging makasarili, na kung kinakailangan naming tapikin o kalabitin ng aming kapatid na nakakalimot, na nagkakasala, eh, bigyan niyo po kami ng lakas ng loob. Ituro niyo sa amin ang tamang pamamaraan upang kami hindi maging katisura ng iba. At magising ang aming kapatid na natutulog. Amin din namang sinasama sa panalangin na aming mga sarili na naway huwag kami mapabilang sa mga malaking miyembro ng simbahan na hindi handang magtalaga sa gawain, sapagkat nais namin na kami ay makasama, maging pamilyar kami sa inyong gawain upang sa ganun sa inyong nalapit na pagbabalik, hindi na kami maninibago at kami ay masaya ang aming mga mukha sa pagsalubong po sa inyo. Maraming salamat po, Ama, sa mga gabay at patnubay. Araw-araw tunay na ramdam namin ang inyong pagmamahal. Sa umaga na ito, nais namin isama sa panalangin si Veronica, na naway siya isang maging mabuting mananampalataya, na maging tapat na mananampalataya, na nagtitiwala po sa inyo, handang maglingkod sa inyo, handang magsakripisyo para sa inyo. Amin din sinasama sa panalangin si Rebecca na may lagnat ngayon. Na po ay palakasin ang kanyang resistensya upang ang kanyang lagnat ay mawala na at patuloy na kalakasan at kagalingan po igawad sa kanya. At siya ay patuloy na nagtitiwala po sa inyo. Alam niya na at ang kanyang pamilya ay kayo ang dakilang doktor at dakilang manggagamot. Sa pagpapatuloy, nais namin isama sa panalangin ang graduation na gaganapin na sa Gapan, Branch Sabbath School, naway na Branch Sabbath School ng mga bata doon sa ibang lugar. Nawa ito ay maging matagumpay at makita ang purpose nito, ang mga magulang na dadalo ay makita ang liwanag na nagmumula po sa inyo at mabuksan ang kanilang puso at isipan na sa inyo po ay tunay na may pag-asa. Maraming salamat po, Ama. At kayo din namin sinasama sa panalangin ang lahat ng kapatiran na nakikinig ngayon na patuloy nawa kaming samahan sa maghapon sa banal na araw ng Sabat na ito. Ilayo niyo po kami, Ama, sa tukso, pagkat maraming mga tukso na dumarating sa amin sa maghapon ng araw ng Sabat at kami ay mawawala ang aming focus po sa inyo at hindi na nagiging banal ang araw ng Sabat dahil sa mga tukso na ito. At amin din sinasama sa panalangin sila pastor na nasa Baguio, gayon pa man kasama ng ibang mga elder, mga layman na may activity po sila doon at sila po ay ingatan sa malamig na panahon, sa pagta-travel pa uwi pabalik, ay ingatan din po sila sa daan. Kasama din namin sa panalangin may mga sakit sa mga panahon na ito. Patuloy nawa kaming pagalingin, hipuin ang inyong mapagpagaling na kamay. At kami ay patuloy na magtiwala lamang po sa inyong pangako. Aming sinasama sa panalangin si Lorenzo Reyes, si Brother Lorenzo Reyes na pinsan ni Sister A.G. Reyes na may sakit. Kasama na rin si Imelda Garcia, si Sister April Bisel, si Raspe, at kasama na rin si Sister Amy Kilantang, Sister Janet de la Cruz, si Ate Esther Lopez, si Marilita at Sister Dayan. Kasama na rin namin ng kalakasan na patuloy kay Kuya Bobby, Ate Lorna, at Ate Gigi Concepcion. Kasama na rin si Gregorio Santin, si Tatay Petong, Kuya Mike Pablo, si Pichi na nasa Canada, sponsor ng Tabacao Church, patuloy na umaasa at nagtitiwala po sa inyong dakilang kagalingan, dakilang doktor na nagpapagaling ng aming mga karamdaman. Kasi din si Ateng Sibilia, Irelia Bourbon, si Renato Santos, si Romnick Francisco Olivia, Rebecca at Jennifer Eusebio Pascua, si Precious Cabasog, Princess Turquina, si Aris, si Sister Nena, Tia Aning, Tia Aurora, Sister Corazon Mina, at kasama na rin si Ate Sally Sanchez, si Janet Montevero, Gina de Guzman, Arturo Duque at Erlinda Duque. Lahat ng kapatiran po na ito ay aming nilalapit sa inyo na patuloy pa rin nasa banig ng karamdaman. Ang iba ay nagpapalakas, ang iba ay nasa under recovery. Ngunit sila at kami ay patuloy na nagtitiwala sa inyong pangako. At amin din sinasama sa panalangin ng kapatiran na may karamdaman pang espiritual. Patuloy nawa ang Holy Spirit ang humipo sa kanilang puso at isipan pang sila ay makabuksan ng liwanag sa kanilang mga isipan at na magbalik sa pagtitiwala at pagtatapat po sa inyo. Makasama namin muli sa paghanda sa nalalapit na inyong pagdating. Ang lahat na ito ay aming inihiling at pinasasalamatan alang-alang sa pangalan ni Jesus namin tagapagligtas. Amen. Amen.